Itong po sa ating wala pa po tayo nakikitang
Hi, how are you?
Hi!
Sino, medyo may ilan dito sa dokumentong pinadala po sa amin. Ano ho? Hacksaw ho ba o chainsaw? Ito ba yung motor o yung lagaring bakal?
Based din po doon sa ating parehong nakuha na information, hacksaw po kasi po, chainsaw po yan, medyo maingay po yun at parang wala naman po tanggal ng damage at wala namang tanggal na natin sa
Bili lang muna ako kasi parang Mhm.
Na-recover po ito, itong hacksaw ito.
Wala po kaming nare-recover na ginamit sa pamamaril sa
Dalawa dyan, isa sa
Pero doon ho sa determinado ho ba
Sa ngayon po, ongoing pa po talaga yung investigation. Wala pa po kaming report, official report na nalaman natin na siya ay forensic
Wala kang palabok.
Wala, mami, kahapon ako nagpala.
kaya ito ng tama ng bala, ano pa
Oo, tatlo na lang.
kasama o ano pa man, wala pa po kaming official report na maibibigay o maibahagi po sa inyo.
Bihon mix din.
So balikan ko lang po yung motibo ng krimen. Sabi niyo po crime of passion, mag-asawa po itong dalawang suspect. At yung biktima ay
Ilan ay?
Sa sopas, dalawang pansit.
meron pong affair, tama po ba, dun sa isa sa suspect?
Ah, sige.
At sila yung nahuli sa akto.
Tama po, yun po ang statement ng suspect.
Ah.
Nahuli niya itong ating victim at itong kanyang asawa in a very intimate na sitwasyon.
25 dito rin. Ilan namin? Dalawa, isa.
At alam niya sa kanyang kwento is merong relasyon itong ating itong dalawang executive master sergeant
Kapal pala to.
Okay.
na nabuo under sa kanilang
Okay, kailan po eksakto nangyari yung pamamaril sa biktima, Major? Ito ba'y nasalaysay na ng suspect? Kailan nangyari ito?
Based po sa kanyang statement, nangyari po ito noong November 28, last Thursday po.
November 28.
At kailan po natagpuan yung katawan o yung mga labi ng biktima?
Nito lang pong December 5 po na hukay yung ating victim na itinuro rin naman po ng ating suspect.
So pagkatapos po isagawa ang krimen, November 28, dyan po yan sa loob ng Camp Bagong Diwa, tama ito, Major Asilo. Ibinyahe ang pira-pirasong katawan patungong Baguio o sa Baguio ito nilagay, pinagputol-putol.
Based sa statement po, sa kampo ng
Yung pong biktima, ito po ba'y na-report na nawawala? Ito mga panahon na yun nga po, mula nung siya ay pinaslang hanggang sa nakita ang kanyang mga labi. Ito po ba'y nai-report? At may pamilyado po ba itong biktima na ito?
Oo, nakainom yun.
Nandiyan, nagtrabaho sa ano, nag-overtime sa Living.
Based sa information po, merong report na meron naman pong mga nakikilala tayo sa social media na
November 1 tapos na. Sabi ko, huwag ka mag-absent na mag-absent. 800 hours.
Yung ating victim. So, magkataon po na yung anak niya mismo ang nagpunta sa Camp Bagong Diwa sa palagay kasi based po sa investigation ng ating kanyang ama,
Salamat. Sarap naman yun, mami.
itong ating victim. Doon niya na-trace na kung hindi nagpunta yung kanyang tatay. Doon po siya nakipag-coordinate na nga po sa
Tatlo yung sagot mo, tatlong 20.
agency natin and
Oo.
Yung isa 30.
natuntun po yung huling bahay na pinuntahan or yung unit na pinuntahan po ng ating victim.
Diba?
Okay. Sino ang kakasuhan dito, Major?
Ito, 25 yun.
Meron pa.
Sa ngayon po, hinahanda po namin yung kaso para
Ano sa amin, kasama yung babae rito?
Ano pa?
Wala.
Sige, follow-up question po.
Bali po, hinahanda po namin yung kaso murder para po sa mag-asawa.
Chita?
Then, isang ano po yung ating defense attorney.
Oo, bakit ito isinabit itong Executive Master Sergeant na babae?
Isang 30, dalawang 20. Ah.
Since nandun naman po siya, kumbaga nandun yung conspiracy nilang dalawang mag-asawa para ituro itong krimen.
Mami.
Major Asilo, lilinawin ko lamang. Ibig sabihin, habang isinasagawa ang krimen, nandun ho yung babae. Nasa
Yes.
Ito po.
Okay, so makikibalita na lang po tayo.
Nasa kustodiya pa rin ho, Major, itong mag-asawa po? Nasa kustodiya nyo na ba?
Opo, yung mag-asawa po sa custody po ng Kalichi Police Station habang hinihintay po nila na mailabas pa yung iba pang detalye, iba pang result ng ating investigation, lalo po yung sa forensic.
Ano sa'yo, baby girl?
Nasa hinahanda na po ng ating kasama sa kanilang dalawa.
Ha? Hiwalay ko na lang yung 30 na.
Nandun lang po sila sa custody.
Yun na lang hiwalay ko ng 30.
Okay. Major, lang ito.
Ano, baby? Ah.
Merong isang SUV na ginamit na di umano pinagsakyan dyan sa biktima, ito ibinyahe sa Baguio.
25 na dyan, baby.
Ito bang SUV, na-recover niyo na po?
Isa pong pick up po ang ginamit.
Wala, daddy. Di ako nagpalabok ngayon.
Ah, okay, pick up. Okay.
Pick up po, opo. Bali, yun po yung ginamit para i-transport itong ating victim para dalhin po sa Baguio.
Ito, baby. Yes, daddy.
Sa ngayon po, nasa ano na po, nasa custody na
Sa Camp Bagong Diwa po naganap yung pamamaril. Tama po ba, Major?
Tama po.
Wala pong nakarinig?
Ay, nanay ka. <laughs> Huwag mo.
Saan lugar ba, Major? Oho, ano bang pakilarawan nyo nga sa amin yung crime scene?
Malaki kasi yan eh, yung Camp Bagong Diwa.
Oho.
Saan po doon?
Nasaan ho ba rin?
Meron po kasing lugar sa Camp Bagong Diwa kung saan nandun po yung mga quarters, yung mga area.
Sa quarters po nangyari.
Opo. Kung saan po, meron po kasing part doon na medyo malayo po yun, malayo po yun sa harapan. Nasa likurang part po yun na nandun po yung mga unit, yung po mga tinitirhan ng ating mga police, mga officers and mga non-commissioned officers. Nasa bandang likod po yun.
Ano sa'yo, daddy?
At wala pong nag-report
Malayo po.
Ah, okay.
na may narinig na baril, paputok ng baril.
Pansit na, baby.
Tewa ya.
Based po sa pinalabas na investigation, wala
Ay, ito. Okay.
Puto ilan?
po.
5.
25 na rin ito. Ito, 25.
So, makikibalita po kami, pero meron doon part na ano eh, yung parang, ewan ko lang kung bago na ngayon na ito na.
Kulay, mix.
Pero sa likod ng quarters, meron parang nakasalalay.
Alin lang tatlo?
Ewan ko kung gano'n na yun ngayon.
Hindi ako nagtinda ng ano,
Mas medyo nasugat. Okay, maraming salamat po sa inyo, Major Asino.
Pansit, mami.
Have a blessed weekend, Major Asino. Salamat to at inyong pinagdulog ito impormasyon na ito.
Ah, okay.
Thank you.
25 yan, mami, ha?
Yan po ang tinig ni Police Major Hazel Asino, Public Information Officer ng Southern Police District.
Okay. Okay.
Oras, 16 na minuto makalipas ang alas
25?
Sa'yo, Nay.
7 ng umaga.
Ewan ko lang kung
Labanan ng fake news.
Dapat? Totoo?
Ano sa'yo? Ay, siing, siing.
Mga
Tingin-tingin muna yun, no?
sa binabayaran bill ng kuryente, ito ang ilang
Magkano ang
Kutsinta.
kuryente bill.
5 lang.
lima?
Piso.
Buksan ang mga bintana at hawiin ang mga
Biko, 10.
Biko ate, tatlo.
kurtina upang makapasok ang hangin sa bahay.
Biko raw.
Bunutin sa pagkakasaksak ang appliances na hindi ginagamit.
Ay.
Huwag iwanang nakabukas ang ilaw na hindi ginagamit.
Bakol. Mabakol na tayo, mami.
Puto.
Kung bibili ng appliances, tiyaking energy efficient
Ilang puto, Nay?
Ano, daddy?
ito o mababa ang makukonsumo ng kuryente.
Yung puti, ha?
Okay.
Gumamit ng mga LED o energy efficient na bombilya.
Ano sa'yo, be? Wait lang, be.
Kung gagamitin ang aircon, itakda ang thermostat nito sa 25 degrees Celsius.
Bukas yung palabok. Ewan ko lang.
Pakitakip ng mayos, be.
Magkuryente tipid na tayo, mga kapuso.
Gano'n to?
Pahuli sa balita, i-follow at social media hanapin ang Super
Biko, 10 sa biko. Kutsinta, 5.
Ito lang, daddy?
Radyo
Nay, ah.
Wala akong kapag ngayon.
DZBB sa Facebook at
Ito lang, Nay?
Yeah.
X na dating Twitter at sa TikTok.
Tsaka siya
Hanapin din ang Super Radyo DZBB sa YouTube at mag-subscribe.
Carbonara.
Mga kapuso, sundan ang DZBB sa social media at huwag pahuli sa malalaking balita at tamang impormasyon.
Ay, yung mga 30. Ay, 25 ba yun? 25 ba yun? Ah, okay. Parang alam ko 10.
45 sa'yo, Nay.
10. Kasi 30. Gold na 10? Ay, gold.
Akin na. Dito sa taas, baka mahulog yan.
Thank you. Ito, mami. Sopas, mami. Spaghetti. Makakulok, mami, ng palabok.
455.
Bukas yung palabok.
Ilang order pala sa'yo? Isa lang?
Opo, tapos dalawa po kasi.
Dalawang kutsinta. Dalawang kutsinta.
35 sa'yo, Ben. Suklian mo ng 15. Isang order lang sa'yo, madam.
Wala, mami.
Magkano yan? 25.
Nadagdagan ako ganito ba, mami?
Ah, sige. Bebe, 15 sukli mo. Ah, gusto niya marami chicharon.
Wala, mami. Kakapunta pa lang. Okay lang, mami.
Eh, madam, dalawang kutsara.
Ito ang Super Balita sa Umaga. Formal na hiniling ng House Committee on Good Government and Public Accountability sa Philippine Statistics Authority o PSA na i-verify ang 47 pangalan ng mga talintuman ng confidential funds ni Vice President Sara Duterte.
Huli ka, mami. Wala.
Ayon kay Manila Representative Claire Chua, chairman ng komite, sumulat na siya kay National Statistician.
Eh, may carbonara. Meron po.